What's up mga kalapatids? Magpapatuka nga pala tayo dyan ng kalapate na si Quadro at ang kanyang kapares. Yan po, kumuha na pala tayo ng patuka. Yan, lalapag ko na pala dyan yung cellphone guys. Yan siya mga kalapatids. Bilis na. Mga pala si Quadro mga kalapatids. Yan siya mga kalapatids. Kumakain na. So mga kalapatids, sinakpan ko na nga pala dyan yung pintuan ng aking kalapate na sila Quadro. Kasi magpapainom na ako ng mga manok at kalapate. Yan, tinakpan ko muna dyan yung patukaan. Kasi baka pagalitan ako ni, ng tatay ko. Yan, nilapag ko muna dyan mga kalapatids. Papainom na kasi ako ng ano, manok. Kaya kailangan talaga. Yan, nagkukuha na pala ako dyan ng tubig mga kalapatids. Huwag niyo kakalimutan mag-follow and share mga kalapatids. Yan, nagpapainom na ako. Sabi nga pala dyan ni mama, hindi pala yun yung painuman ng tubig. Ayan pala yun. Nagkamali ako mga kalapatids. Panoorin nyo yung next video ko mga kalapatids pag nag-ano ulit ako. Kasi magkakalapati na pa talaga ako. Pati ang aking mga kasama na sila Batot Baros at Baroy, Bordogoy.